Sunod-sunod naman na pampublikong pagdinig ang isinagawa ng iba't ibang komite ng Bangsamoro Parliament bilang bahagi ng kanilang seryosong pagtugon sa mga isyong panlipunan, pangkultura at pangkabuhayan sa rehiyon. Pinangunahan ng Committee on Bangsamoro Justice System ang final leg ng konsultasyon para sa panukalang pagtatag ng Bangsamoro Transitional Justice and Reconciliation Commission. Ang komisyong ito ang magsisilbing instrumento para sa tunay na paghilom ng mga sugat mula sa nakaraan at magdadala ng katarungan at pagkakasundo sa maapektadong komunidad.
After this po, pati yung mga position papers, i-consolidate na po namin. So hopefully, sana-sana makaya namin sa pinakamabilis, pinakamadaling panahon, eh maipasa na natin yung ating committee report sa plenary para ma-enact na po ito, ma-approve na kaagad. So uh, we hope na by next week, sana makaya namin. Pero kung hindi namin makaya, so first, mga third week of August na naman. So we were really hoping na sana within this month, maipasa natin o masubmit natin sa plenary.
Kasabay nito, tinalakay ng Committee on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang dalawang panukalang batas na magpapalakas ng sistema ng irigasyon sa B A R M M. Layunin nito na matugunan ang kakulangan sa irrigation system na nagdudulot ng paghina sa ani at kabuhayan ng mga magsasaka.
Ay, malaki pong maitutulong niyan kasi meron namang budget po talaga ang N I A para sa area natin sa B A R M. Ah, yung mga projects na yan ng mga funded na, kailangan ma-follow up ng mabuti ng coordinating office yan. Dapat lang ang ilagay natin na director dyan, yung talagang marunong. Alam niya yung uh, nitty-gritties ha, ng pag-follow up sa Manila doon sa N I A. Inshallah. Para ma-push natin na ma-implement yung mga proyekto na funded na.
Hindi rin pinalampas ng Committee on Basic Higher and Technical Education sa pagsulong ng Bangsamoro Hymn Decorum Act na naglalayong itaguyod ang respeto at wastong paggalang tuwing inaawit ang opisyal na Bangsamoro Hymn.
Sa committee level, uh, pagkaraan nitong consultation, gagawa ng uh, report, no, para isalang sa committee level. Ang tansya namin, dahil uh, magbubuk, mag, uh, bubukas yung session ngayong uh, hapon, uh, and then uh, uh, siguro ang tansya ko sa August uh, plenary session, maipasa na natin itong uh, uh, but, uh, proposed bill na ito.
Ang mga pagdinig ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng Bangsamoro Parliament upang masiguro ang makabuluhang pag-unlad at pagkakaisa sa rehiyon.